ang aming tanim na talong. Wala na ano, yung ano oh. na. Yung madalang hitam ko. Oh. Laki-laki na. Eh, cute. Baby pa pa sila. bayabas ko hiyang siya o oh. mangga ko o oh. oo kakatawa okay. yung mangga ko wala pang bunga yung pumelo ko ah yung mangga ko malaki na hmm